Yun mga boss, good morning, good morning. So, mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Punta natin si Magda. Ayan, maan, medyo dahil ilang araw na naman ano, walang walang isang linggo na naman di umuulan ng malakas. Ayan, ano naman yung ano natin, yung tubig. Pababa na naman. Dati may tubig na to. Yung pinag-ano ni Magda. Ay, nandito si Magda, linipat natin gawin dito. Ngayon, lilipat ulit natin para makaano dun. Baka uh, pagbabad ngayon tanghali. O yan, ano muna tayo. Titignan muna natin mga kalabaw. O si Boss Andy, yan. Uh, naki Natol H B. Ano yata ngayon? Pitas nila ng ano, sitaw. O kaya tayo muna yung mag-ano ng kalabaw. Titingin. Tapos titingnan natin si Lena. Saka si Jenny. Ayun si Magda. Magda. Oo. Uh, Maano na si Lena. Ma hinihingal na. Sanay kasing agad naka ano, nakapasilong. Puno na yung pispa na pinagnanakatihan natin dati. Dito natin na dito kay mga kay Apong Ingo. Yan mga boss. Ito tayo dito sa likod. Ayan, uh, maglalagay na tayo ng tubig sa drum. Tapos si nanay na muna kasama natin maglagay ng paklo. <clears throat> O si Boss Andy, may pitas yata sila ano ngayon. Sina Tol H B. Kaya nandun. Kaya tayo naglalagay muna ng tubig sa drum. Saka Yan, ano natin. Bubuhos natin yung paklo sa drum, tapos pandidilig natin yung hose na ano, ito yung ano, Per, Permagrow Paklo Boost Trasol. Ayan. Ito ilalagay natin ano, pinakapataba, pampakondisyon sa mga ano, sa mga ano natin, kalamansi. Ayan, hubas yung sili natin, oh. Ano natin. Huh? Ano na mga kambing, kahapon napasukan na naman daw ng kambing ni ano, ni Cleo. Sabi ko nga ano, ah, ayaw na nga lumabong ng mga ano natin. Yan. Na ano ba ng mga kala, ano, mga kambing. Yan. Ilang araw pa lang ano, katindi na nung na ano na yung mga sili natin, no? Tuyo na. Ba't ganon, no? Ah, mga boss, bakit ganon? Eh, nandito na naman isang kambing. Kambing ni ate. <laughs> Dito yung kambing ni ate. Yan, mga boss. Napandar natin yung makina. Palagay na muna tayo ng tubig sa drum. Hmm, namatay pa. What happened? Namatay. May ano rin natin tubig yata yan, ano. May tubig yung gasolina. May tubig yung gasolina. Yan, naka-media chok. Ay mga boss. Naagad pa rin talaga siya. Kahit na ano na. Pero mas malakas siya ngayon kaysa nung nakaraan. Ayun na, naagad pa rin. Nakakalahati pa rin yung yung hose. Dapat ano yan. Yung ganun. Pag di naagad yan, dapat yan naka ano. Buong buo yung buga niya.
Kaso pag minsan may ano, yan o, katulad niya, kalahati lang yung binubuga. Naagat pa rin talaga. Ibig sabihin yung butas na talaga yung may problema. Nagkukulangan ng supply ng tubig. Ano ba, timplahan na natin. Ano lang, isa't kalahati lang ilalagay natin dito. Nasa tatlong drum lang to eh. Yung gamit natin ano, dahil sira na nga. Tatlong kalahati. Ay, dalawa, oh. Isa't kalahati ka ako ba? Bali tatlong drum na. Kabango niya yan. Hindi siya mabaho. Mabango yung amoy niya. Puti ang kulay. Yan, mga boss, puntahan natin si nanay. <clears throat> O si Boss Andy nga nakikipag ano. Nakay hito. Pitas yata nila ng ano ngayon, sitaw. Sitaw, sitaw. Ano lang naman to, paklo lang naman. Bukas tayo pipitas ng ano, sili. Walang biyahe si ate ano ngayon, si ate Eden. Ano na yan? Kahit malayo na sa puno to na yan. Maano na yung ugat. Itong pitong ano na lang ginamit natin. Ganyan lang mga boss. Parang nagdidilig lang tayo. Dinidilig-dilig lang.
Ano boss, dito na tayo sa kabilang side. Tapos na yung side na yan, doon sa kabila. Doon sa tabi nila Apong Idong. Dito na tayo. Dito sa isang side na to. Yan mga boss. Dito na tayo sa ano, gawing bungad. Ubos na yung tatlong drum. Okay na. Ano lang. Yun na lang. Saka ito. Saka nasa likod ng kulungan ng baboy. Tiplan pa natin yung isang drum. Ano boss ah. Tinimpla na natin yung isang drum. Ito isang drum na to. Mayayari na yan. Konti na lang. <clears throat> Yan mga boss. Yari na natin yung pagpapaklo. Konti na lang to. Baka may sumobrang konti. Sa ano natin, sa gawa pataba. Ito eh, mga dwarfs na buko eh. Wala pang mga ano. Sabi, dwarfs. Sa bagay, di pa lumalaki. Yan mga boss, dito na tayo sa dulo. Tabi ng kulungan ng baboy. Yan pala mga boss, yari na tayo. Ay, may sumobra tayong ano. Mamaya, yaan natin sa mga talbusin. May ano pa tayo dito eh. May, may pataba pa tayo dito. Susubukan natin yung paklo din sa mga halaman. Doon sa may ano, sa mga panigang. <clears throat> Yan mga boss, nakakain na tayo. Pahinga muna tayo. O, si Missus wala. Pumunta ng bayan. O, tayo. Mamaya mga pananghali lang tayo. Ah, sa likod. Lulusong. Pahinga muna tayo. Mainit. Tulog muna tayo. Pahinga muna. Mga one hour. Mag-aalas dos na yata. Mag-aalas dos na. Alas tres. Lusong na tayo. Yan mga boss. Punta muna tayo dito sa likod. Hapon na. Kung ano, mamaya na natin puntahan yung ano, yung kalabaw. Wala pa sina ano, sina ate. Ano, papataba muna kaya tayo. Dito sa ano mga sili pa, mano-mano muna eh. May mga bunga pang ano. Mainit na. Ano yung mga sili? Kailan ba to? Parang kahapon wala man to ah. Kaninang maga lang. Ano, may mga bunga na ano. Pitasin yung ano. Baka bukas makapitas tayo. Lakas matuyo ng ano, lupa oh. Sa itaas. Lakas matuyo ng lupa. Yan mga boss. Mahigit kalahati. Magpapataba tayo ng siling panigang. May mga bunga pa yung sili. Kaya ano na muna, mano-mano. Baka mga ano yung bunga ng sili. Magkapatsi. Maliit yung ano. Saan ba yung mga tabo natin? Wala pa yung pataba natin. Yung pinabili natin pataba.
No, mas magpapataba naman tayo. Dito na tayo nagpapataba. Dito sa mga tari natin. Sa isang tabo, tatlong puno. Lakas matuyo ng lupa. Dati problema natin, masyadong basa. Ngayon kalakas matuyo. Boss, hapon na. Tapusin na lang natin to. Kaya lang tudling na rin tayo. Bali yun. two, four. Pang siyam na tudling to. <clears throat> Wala na tayong ano nito, pataba eh. Yung tirang pataba lang to. Ewan ko kung napunta na yung mga kalabaw yun. Nandiyan na ata si Boss Andy. Maaga nga ata umuwi. Yan mga boss. Ano pa? two, four, six. Walong tudling pa dito. Ito na lang yung ano natin. Pataba. Bukas na lang natin pagpapatuloy yun. Kunin natin yung ano. Yung kahoy doon sa dulo. Yung mga napili natin ano, marupok na. Hindi pa napunta ni Boss Andy Kalabaw. Puntahan din natin mamaya. Papunta nga po na rin. Tapos bukas magpapat magana tayo. Pag uh, baka makapitas tayo ng ano bukas. Pitas tayo ng sili. Pitasin natin yung mga si, ano, bungang malalaki. Pitasin. Isang linggo na yun. Ay.
Yan mga boss. Ano pa siguro to? Dalawang timba. Mga dalawang timba pa to. Ayan. Bali two, four, six. Walong tudling na lang. Ayan. Wala na tayong ano. Wala tayong pataba. Ubos na. Ano, bukas na lang ulit. Kung nakabilis na natin ngayon. Hindi ko alam kung nandyan eh. Talbusin natin. Walang ano din oh. Nagpapataba rin yun. Patatabaan din natin yun. <sighs> Kunin mo natin yung ano doon. Yung kahoy. Ay. Mainit. Init mga boss. Basa tayo. Basa. Sinasakay na natin. Pinaano din natin Gina yung ano niya. Ewan ko kung masasakay natin. Ay, kung ano, kung gusto niya, balikan natin ngayon. Dinala talaga natin din yung ano. Sinakyan natin yung ano talaga talagang balak natin uwi ngayon to. Yung mga kahoy. Pinaano din na din ni nanay. Baka daw umulan pa mabasa. Medyo tuyo na nga naman. Yan o. Pinakuha natin kahoy. Sakay na natin. Sakay din natin yung kahoy ni Ate Gina. Sakay natin sa taas. Ay ko. Ay! Magaan din pala. Yan mga boss. Uwi na tayo. Kargado yung ano, motor. Tatlong sakong mabibigat yung kaya ate. Dahil basa pa.